Hey, my friend! My friend Lynn! <laughs> Narito tayo ngayon sa Iba Zambales dahil sineselebrate nila ang Paynauen Festival, di ba, Arn?
Yes, Tony Pet, sukatin na natin to para ma...
Sukatin na natin yan. Ang ating susukatin ay ang kanilang ingkulay.
Excited na ako!
Ang ingkulay ay ang kanilang kalamay na pinagsaluhan at pinagtulungan ng labimpitong barangay ng Zambales. Ang kanilang Paynauen Festival, syempre, ay ibig sabihin na niyan, Arn, ay pahingahan in Zambal. Pero syempre, wala nagpapahinga rito sa ating mga kapuso dahil nagsasaya sila lahat, di ba? Nagsasayawan sila. Kanina pa nga sila nagsasayawan eh. Okay, sukatin natin ang bida ng Paynauen Festival, ang kanilang ingkulay. Ito ay eighty-six, eighty-six inches in diameter. Yan yan, labimpitong barangay ang nagtulong-tulong para dyan. At mamaya, kakain tayo niyan, di ba, Arn? Okay, kung nagtatanong, nagtataka kayo kung paano nga ba ginagawa itong kanilang inkulay, eto yan. Ito ang kanilang inkulay. Ang nilalagay nila dito ay, syempre, gata. U, uh, uh, kakang gata, yung unang bikbikang gata. Tapos nilalagyan nila nito ang kanilang panutsa, kahit tamis-tamis. At syempre, ito ilalagyan ng kanilang malagkit at halo-haluin nila yan. Yun! Pagka ito'y medyo malapot na ang consistency, eto na ang kanilang inkulay, tatay, pahiram! Yun! Ay, kaibigat, kaya pala, kaya pala, kanina ka ba ikot na ikot dyan, tatay? Mabigat! Kailangan pala, marami. Yun! Siyempre, kailangan natin tikman yan! Tikman na natin to! Arn! Para sa inyo! Para sa bayan! Para sa Iba Zambales! Ito ang inkulay! Mm. Tamang-tama, hindi masyado matamis, hindi nakakaumay, masarap na masarap dahil pinagtulungan nga naman siyempre ang ating mga kapuso dito sa Zambales. Back to studio! Happy Paynauen Festival!